Other issue, Chair, mukhang nag-lapse into law na yung sa BSKE.
Ang ating impormasyon ngayong araw na ito pa lamang maaaring maitaas sa ating Pangulo mula sa Kongreso yung draft na yung mismong panukalang batas na nag-extend o nag-fix ng termino ng mga miyembro ng barangay at saka SK from 3 years to 4 years. So may posibilidad po, sana tingnan natin, na ito'y maaari mapirmahan ng ating Pangulo this week. And therefore, yung 30-day period po pala ay hindi pa nagsisimulang mag-count dahil ito'y wala pa sa lamesa ng ating Pangulo. So maaari ngayong linggo pa lang ito mapapadala sa opisina ng ating Pangulo. Siyempre po ang inyong COMELEC ay masidhi po namin itong binabantayan bilang isang partido na interesado tungkol sa postponement o hindi. Pero just the same, kung ano't ano man, kami po ay nag-schedule ng 10 araw na registration ng mga botante. Kung ito po ay magiging ganap na batas, yung pagpo-postpone ng halalan at marireset ito sa susunod na taon, ay wala po magbabago doon sa 10 araw namin na registration. Kahit pa ito'y maaari ma-extend dahil sa maaaring ma-reset ang ating eleksyon from December 1 to next year.
Wala siyang violation yung registration doon sa 120 days. Parang ban.
Wala po. Yung po kasi maliwanag, pinapaliwanag natin na yung mga magpaparehistro sa Bangsamoro mula August 1 to August 30, mga bagong botante, mga botanteng dati ng botante pero hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon, mga botante magpapareactivate ng kanilang registration, sila po ay hindi makakaboto para sa darating na Bangsamoro parliamentary election. Makakaboto lang po sila para sa barangay and SK election dapat ng December 1.